Hello guys! Good morning yan. Papasok na ako sa trabaho guys. Grabe na yung init dito sa Qatar. Summer na summer na. So, hi! Pimples is real na naman dito. Kailangan natin mag-ingat guys. Lahat po tayong mga O F W dito. Kasi uso naman ang stroke ngayon dahil super init po. Kailangan natin always natin mag-inom. Always tayo mag-inom ng tubig. Ganun. Para always healthy. So yan guys, may nagtanong na may gratitude, grat, gratuity. O, di ba? Hindi ko ma-pronounce. May end of service ba dito sa Qatar? Yes po, sa ating mga ano, kababayan nagtatrabaho inside the houses, huwag natin kalimutan yung ating end of service po. Meron po tayong end of service sa ating mga amo. Ayon sa Article fifty-four, charot. <laughs> Wow, Law of Qatar is meron po tayong ano, end of service. So, two months pa lang na uuwi na tayo sa Pilipinas, is ipaalala natin sa ating amo na yung uh, end of service natin. Uh, actually guys, may compute yan guys, pero hindi ko alam yung compute. Kung marunong kayo, paki-comment below. Uh, ang pagkakaalam ko lang is one year is parang katumbas ng one month, ano, one month salary, ganun. So yung iba is hindi na sila nag-compute. Kung anong ibigay ng amo nila is yun din ang kinukuha nila. Parang ano, wala nang ano ba, wala nang gulo-gulo kay alam <laughs> alam niyo naman kapag about money na ang pinag-usapan, about sa pera is masyadong ano na yung amo, nag-iiba yung mood. So, kung anong ibinibigay is kinukuha na ng iba. So, wala tayong masisi, eh, hindi, hindi natin masisi sila kasi nga, siyempre, tayong mga kadhama, tayong mga nagtatrabaho inside the house is need din natin yan para sa ating pamilya. So, ipaglaban natin na yung end of service natin. Kailangan i-ask mo yan sa amo mo, itanong mo sa kanya, ipaalaala mo sa kanya yung end of service nyo. Ha? Huwag niyong kalimutan kung uwi kayo. Hindi sa kanya ipaalala kapag ano na, nandyan na yung ticket nyo. Ay nako, hindi nyo talaga makuha yung ano nyo, end of service nyo. May isa pa akong nakitang nag-post, sabi niya, nasa Pinas, sa kanya naalala, nasa Pinas na siya guys, nasa Pinas na siya. So hindi mo na makuha yan, wala ka nang habol yan kung nasa Pinas ka na. Hindi ko alam, basta wala ka na talagang habol sa amo mo kung nasa Pinas, nakauwi ka na sa Pinas. Kailangan, advance mo na sabihin sa amo mo yung end of service mo. Kasi katungkulan talaga nila ibigay yung ano mo, yung parang pa-gift nila sa'yo, 'di ba? Kasi nga, magtatapos ka na, gagraduate ka na sa kanila, so yun, kailangan nilang ibigay yung ano, end of service mo. 'Di ba paulit-ulit lang tayo, basta may end of service po sa Qatar. Sa Saudi is naka-finish contract ako sa Saudi, pero wala naman silang binigay sa akin. Nagpupumilit pa ako na ano, hindi ko alam, ganun talagang ugali siguro nila.
Binigyan lang nila ako ng gift, ganyan, yung one set na gold, pero pera, hindi sila nagbigay sa akin ng cash na pera. Hindi ko alam, hindi ko alam kung anong ano ng Saudi, kung may end of service ba sila. Pero ang pagkakalam ko, 'di ba, kapag nagtrabaho di, tayo dito is may mga end of service ganyan. Siguro mga gift-gift lang kasi umuwi din yung mga kaibigan ko galing ng Saudi, is gift din ang natanggap nila, mga gold ganyan, yung one set gold. O, yun lang. Thank you very much.